Ha? Hoy!
Yan.
Lang sila. Nanti ka. Turun ka. Ha? Tayo. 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 Tayo ba tayo? Tayo. Buka ha? Huh? Mati ka? Ha? Buka. Eh, pati yun tadi. Ha? Bukan? Enggak. Ha?
May dumating pa yung isa.
Kumay ka. Yati ni mata ni.
Ayo.
Lima lima ni.
Nga kalaga na kay gigtan ang tilog kamot.
Man. Ha?
Asa si Commander Los asa?
Asa? Asa?
Yung isa.
Asa? Yati ni mata ni.
Wala isa.
Tumutugan.
Ang ngilo.
Hindi nga kaligtas na kay naigtan ng kamot og tila na.
Dan ito imuhang kon daw be. Sirite daw, sirite.
Pasiriti si mo kuan.
Muna muna sa itong kan. Holy water.
Ha?
Suka o kan.
Oh.
Holy water. Ulian.
Nilo.
Hmm? Hmm?
Yan. Lang sila.
Lang jud eh.
Lang gid. Lang gid sila.
Ano ba yan?
Lang gid sila bay.
Ha?
Wala, holy water na.
Oh. Oh.
Balon?
Oh.
Lang gid. Legit gid bay. Lut lang gid sila.
Lang na.
Holy water na. Holy water.
Effective talaga yung holy water ni Idol. Tingnan niyo.
Kuya na eh. Tibo ka dan.
Huh?
Tibo kayo. Problema hindi makapatay. Hindi siya makapatay ba?
Eh.
Ha? Hindi mo siya makapatay. Sige, lagi yun. Ha? Tuga na, tuga na. Isra hebi. Eh, tuga na. Ato bang diri, ato. Ato bang diri. Isra ba? Huy. Isra ba, isra ba? Ato bang diri. Ayo, ikaw ato bang diri. Ato bang diri basta kuan kay Isra, isra. Last lang gud, last lang dan. Last lang gud. Sabi suko man siya gud ba?
Sabi suko ko siya kay torture siya sa una ba?
Ha? Gani.
Torture ko siya sa una. Gusto ko siya mabalos.
Ano ba? Ano yan ba?
Oh. Ano dahilan nga
Hoy!
Takpan na. Takpan na, takpan. Tabi, kana.
Asik ka lang Commander Los ba? Asa?
Oh.
Ha?
Sa'yo, Commander.
Asa ba? Asa si Luz ba? Ha?
Gapos na din ni kanina eh.
Silang Luz ba?
Ano, asa yung commander?
May gawa na.
Ha?
Asa Commander Luz ba? Butangin na, butangin na, butangin na.
Na, butangi, butangi. Asa si Commander Los?
Asa sila, Ladax, asa man?
Oh, ay, butas na.
Yan.
Noon gid eh.
Na.
Kiri pa lang na. Na.
Ya,
Ya. Tay. Ano pag sige? Ano pag sige kuha na ba? Pag sige og.
ya, ya.
Nya.
Hadlok sa mga bagong tauhan ni Commander Los.
Asa man ang mga kuan?
Ito yung mga tauhan ni Commander Los na huli na.
Ah, yung mga kauban?
Wa tay higot mga idol.
Ah, yung mga kauban ninyo? Ha?
Wala higot lain. Kanira gyud.
Ah. Asa yung mga kauban ba? Hey. Asa yung mga kauban ba? Ha? Commander Los, asa?
Tugkan!
Asa ba? Ha?
Nasa pa may laing kampo. Gawas na.
Ah, yung kampo, asa? Asa yung
Asa si
Mga idol,
kampo?
Commander Los?
nadakpan na gyud ang mga bandidong
Asa yung kampo ba? Asa? Asa kampo, asa? Asa kampo, asa?
mga kauban ni Commander Los.
Asa ba yung kampo niyo ba? Asa? Ha?
Di gyud motugan si unsa patugan.
Ay, ano yung matahan na eh?
Nang nakakatigas talaga niya eh.
Suko na eh, plapos sa lubot ba? Ano? No?
Na kana.
Ba?
Di naman nakabuhi na kay nakahigda na.
Ano na? Ha? Sige, pag sige. Ay, pag sige. Ano ka? Sige, gunit daw kusab. Sige. Sige, usab, gunit. Ay, di ka mo gunit. Gunit ba? Ay, gusto ka mo gunit. Karon pag gunitong ka, di na. Ha? Ay, asa ba? Takas ka? Ano, takas ka? Yatin yung mga tahanan ni. Ha?
Talaga ano? Baka
Asa man silang Commander Los?
matigas talaga yung ano, bagong tauhan ni Commander Los.
Kung magsasabi ka ng totoo ngayon, ipapakula kayo ka namin. Ha? Asa ba? Ha?
Di gyud motugan, grabe doktrina.
Ay, pagkaluto gid nila ni.
Grabe gyud.
Asa ba? Ay, pagsige gunit na. Ha? Hoy, ikaw.
Di na mo katakas kay nahigta na mo.
Ano kaya ang
Ah.
meron nito sa mga tauhan Commander Los?
Ay.
Ano kung malagyan sila ng holy water, ano, parang
Sige dan. Sige mo kayo dala dan. Dapa. Dapa, dapa. Luhod ka, luhod, dapa, dapa. Dapa ba, dapa ba?
Nagbatya sila sakit.
Grabe pagdumot ni Dangos mga idol ba. Kay grabe pong pag-torture siya sa una.
Oo.
Hello, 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 hello. Hello.
Ano mga idol. Tingnan talaga yung ano,
Parang mga
Tinorture talaga ni Dangos.
yung pangkontra ni Dangos mga idol.
aswang tong mga taong to. Takot sa ano? Ba, higda ba?
Yan.
Higda ba, higda. Sinabing higda, higda ba? Higda ba? Ano ka? Patyon na rin. Putang ina!
Yan na.
Ta, ta. Ikaw? Ano? Hmm? Hmm?
Tara. Tara, kirig na.
Ayan, pumatyon lang dito.
Kirig na. Kirig na.
Laki ng papala sa'yo eh.
Wala na, kirig na. Wala na.
Patay na.
Patay na, patay na.
Mm-hmm.
Patay gid.
Wala.
Wala gid mga idol. Patay gid ni Idol 44.
Wala, patay na isa to. Loko. Loko ito.
Ito isa patay na po siguro to.
Loko isa. <clears throat> Ta. Dito. Sakto og kuan. Ayos yung pagkaluto nila. Hindi talaga amin. Gas. Grabe.
Wala.
Nakarating na kaya sila ni ano? Ni Dante, nakarating na kaya yun?
Hindi ko alam idol.
Ha?
Parang bago na yung sukutan natin.
Kasi sila Dante kasi, na ano sila, nahuli sila ba? Kaya kami lang yung nauna dito. Okay, mga taong yun. Sino ang kasama nila doon? George?
Nandun si Ligaya at saka si Utol Rafael.
Oh, Rafael no.
Oh, nandun sila.
Dan Ghost! Saan ka naman? Dito ka! Diba?
Gabi dan. Ya, lagi to dan. Lagi to. Grabe imuhang kuan ba? Grabe ka. Power kay imong kuan. Grabe kita tanaw tayo imong kuan be.
Ipatanaw tayo mo pangkontra.
Be.
Oh, wala mga idol oh.
Kulang nito, kinilo lang kulang nito ba? Huh? Kinilo lang kulang nito. Unsa man siya?
Ay, ako sili, hapdos gud kina.
Hindi mo kiri ka na atong halangan ni.
Ha?
Kiri ko eh, halang kayo. Yawa ni.
Kulang pa nagtimpla para mo makapatay gyud.
Ani, ang timplahan ni kasi ni gamay ni wala ni. Eh, init pan. Init pa. Na, Jackie, sige Jackie, init. Sakit sa masakit sa mahapdi, mahapdi ba?
Tanawa.
Oo nga.
Ano?
Powerful gyud kayo daw.
Ay, ka, wag yun. Na.
Pasok gyud ay.
Ha? Ito, ito. Ay, inom ba, inom?
Makapatay na mo inom siguro.
Ha?
Makapatay na og inom.
Sa mga tagamtam ana.
Kuha ni sa piglat. Kuha sa balik ni kuan ba. May ning laban. Ito ko piyansa kay
Tagkan pag sila diri kayo.
Mura sila George sila ano ni no.
Sila Dante yan. Tsaka
Dante niya ba?
Si Dante at saka si
Jackie diri. Ba't lagi mong babanggit ang pangalan Jackie? Ha? Ba't lagi mo nababanggit yan?
Ha?
Parang iba na yung ano mo ba? Di ba sabi mo eh, nagka ano ka ni Jackie? Gusto ka ni Jackie dati?
Mga idol, ito si Jackie mga idol. Oh. May lihim pala na pagtingin itong si Dangos kay Jackie mga idol.
Si Jackie kasi sa ngayon ayaw daw muna ng
Uy, may pamilya na ako oy.
love life ba? Ayaw daw niya. Oo. Ha? Ayun.
Huwag mo ituloy yan. Masisira ang buhay mo.
Sugat, hindi.
Grabe kay epektibo gid kinapasok man.
Eh? Oh, sige daw mo. Tudlo mo ka diri. Oh. Ano na anak ko diri ba na? Masuk po.
Ha? Di lagi na bawal lagi sila iyang may i-continue na itong kanta nimo. Di ba itong kanta nimo ba? Itong continue to ba? Ha? Ano ticket ba?
Idol, nagpahulay rami diri mga idol kay gikapoy may ginukod sa mga bandido.
Relax muna. Itong kanta nila ba?
Gangakangak si Idol Dangos.
Ha? Relax muna tayo, relax kasi. Grabing pagod ako sa dalawang yun ah.
Grabe talagang doktrina ni Commander Rose kanila ba? Ayaw magsalita.
Grabe yung oh, hindi amin. Grabe yung mga taong to.
Hello mga idol, supportahan nyo yung YouTube channel namin palagi ha. Lalo na kay Jackie.
Yes. Ayan. George Adventure TV guys, no. Tulungan natin.
Jackie, Idol 44, Dangos, at saka ako, George Adventure TV.
Mga oo. Ayan. Suportahan natin.
Supportahan nyo lagi.
Ah, dan ko siyempre. Ang taong matapang. Ah, maski mga gwapong tao. Ano, yun, i-support yun na. No? Ano yun na? Ay, Ma'am Patricia Javier nga pala. Oh, Ma'am Patricia Herald. Yan. Shout out dyan, ma'am. Ingat dyan lagi sa anong bansa ha? Sweden. From Sweden. Yan. Shout out sa'yo dyan, ma'am. Eh, saan to?
May tao.
Ha? Si Jackie, oh, palagi niyang kinakamerahan si Dan Ghost. Oh, yan, punta niya ng kamera niya doon kay Dan Ghost. Parang iba na yang sa inyo, ha? Nandito, walang talo-talo dito, ha? Ay, sila mo ko na. Sila na. Huh?
Dito ako sa likod mo. Ayun.
Pinapantiyan.
Ay. Dalo to. <clears throat> Hud!
Kayo pala. Kami to, kami to.
Sabi niyo, sandali lang kayo.
Kami lang bumalik kasi.
Meron kami nakasagupa doon.
Bakit nasandugay?
Kaligaya, nandito rin.
Ha?
Ito si Dante,
Meron ako sagupa doon.
Tol, kumusta tol?
si Ligaya, at saka
Nakatulog ako doon.
Tagal niyo.
si Utol Rafael. Yan sila tatlo, nagsama sila.
Eh, Idol, meron kami nakalaban doon.
Nakatulog ako doon, tol.
Tol.
Sisya na.
Tabang!
Meron kami na ano, nakita ko si Rafael doon. Brad Rafael, akala ko. Sino?
Dala kong kamera ni Ar.
Kuya George. Kuya Idol.
Oh.
Jackie.
Ay, nagkita na silang dalawa na naman.
Kita na sila oh.
Dalawa ni Dante. At saka yun, si Utol Rafael.
Ayun guys, marami na kami.
Ito, nagsama-sama na kami ngayon.
So nauna kasi kami. Kaya, ayan.
Siya nga pala, wala pala si, ano ngayon, si Utol Dave
Si Kuya George.
Babe.
kasi may nilakad, importante.
Sama ko na po pala si mga ka-idol, kasama ko na
Ayan, yan yung
Kasama ko si Brad George saka si Brad 44.
si Jackie po. Asara
mga commander guys.
At saka si Jackie.
Pero hindi ko pa alam kung anong channel mo, Jackie.
Yan yung mga commander dati. Yan, ito, commander din to.
Hello po, Kuya Rante.
Ano?
Dito, nakatulog ako.
May channel ka na ba sa YouTube?
Mo man ang agimat ni Bitay bro.
Nakita na ako nila.
Mo na ko ni Bitay bro.
Oh, yun o.
No.
Epektibo yung gimat talaga niya.
Ito si Bitay na.
Hindi ko alam kung paano to gamitin kasi ang naalala ko, nakatulog ako doon sa ilalim ng misa. Doon sa bundok, sa bahay.
Amin nagikan.
Hindi ko rin alam eh.
Kulto yan tol.
Ha?
Kulto, sa kulto yan.
At hindi ko alam na nakapunta din ako doon.
Sa kulto yan. Dapat ito yung pupuntahan natin. Mga kulto te. Oh.
Oh, may mata.
Mga satanism yan. Oh, kulto yan, kulto.
May mata.
No.
Mga ka-idol ah. Kasama na nga po pala namin po ngayon si Kuya
Ano yan sa mga kulto? Yan, pupuntahan tayo yan, tol.
Ha?
44 po at syempre si Kuya George po.
Puntahan yan.
Si Rafael.
Asa nga ka na ba?
Syempre, ang pinakagwapo po sa buong Team 44, si
Hindi ko rin alam eh.
Hmm?
Hindi ko rin alam kung ba't
Dangus 20.
nakadikit na to sa katawan ko.
Syempre po si Dante po at saka si Jackie po.
Ayan.
Ah, ang tagal niyo.
Si Kuya Idol.
Yung YouTube channel ko mga idol.
Ang tagal niyo.
Lahat kami suportahan nyo.
Mayroon kami na sagupa doon.
Grabe si Ligaya mga idol.
Ay, ang daming bantay doon, Idol.
Oh. Grabe yung pula-pula na yung mga labi niyo.
Walang ganyanan, Kuya Idol.
Ha?
Binigay lang raba na sa kuha. 35 lang man yan.
Ha, parang ano na si Ligaya ngayon ba?
Ay, hindi.
May ano na. May pinaghuhugutan na si...
Ay, ito naman.
Ha?
Oh, wala pa, Kuya Idol.
Simpleng, simpleng bagay lang.
Wala, wala.
Ha?
Wala pa.
Matagal na tayo hindi nagkasama.
Naghahanap pa nga ako eh.
Ah, grabe ka naman.
Ngayon lang ako nakapunta kasi naghanap ako ng trabaho.
Ang dami, halos sa lahat. Ilan na ba yung ano mo? Anim na yan ah.
<laughs> Walang ganyanan, Kuya
Bumagsak ako sa construction.
Mat magdadagdag ka pa?
Idol.
Hindi ko na bumalik ako dito mga idol.
Walang ganyanan.
Ha?
Ito lang tayo, Brad.
Wala pa akong love life, Kuya Idol.
Sama-sama.
Sama-sama tayo dito ulit.
Wala pa.
Pag marami.
Sino yung sinabi mo mga adult, tatlo
Naghahanap pa lang ako.
Kaya talaga pag marami.
na. Ah, sabi mo, di ba? Tatlo na.
Tatlo na?
Oh.
<laughs> Ay, wala ganyanan. Ilalaglag mo naman ako. <laughs>
Eh. Ay, si Jackie.
Utol Brando at saka si Utol Dave wala
Oh.
Timing ni Jackie ngayon ah.
dito.
Mga idol, si George.
Adventure TV. No, support sa kanya mga idol, no, sa
Hello. Magandang hapon po sa inyo.
May ginawan mo na ba ng channel si Jackie?
Mamaya.
O sige.
Mamaya.
Kasi para masabi ko rin, Kuya Idol, sa ano ko ba, channel ko, na suportahan din si Jackie po.
Oo nga.
Tapos, Kuya Idol nga pala, hindi ako nakapaalam sa inyo kahapon na nag-try kami mag-live ni Brando ba, pataka-taka lang kami live.
Ah, ayaw. Dapat consult your doctor ba?
Ay, hindi. Saan ka ba kahapon?
Ha?
Nag-explore ba kami
Nag-iba yung mukha ko kahapon.
Sabi ko nga, siguro sa pag-gym mo.
Pag, hindi nyo alam, mag ano kayo konsulta ba?
O kaya nga.
Kung anong sintomas magpadayon, magkonsulta sa
Doktor.
Ha? Motor, motor.
Oo nga, Kuya Idol, sa pag-live nga namin kahapon, mayroon nagsabi kay Brando na, "Brando, ano ba yung kanta ni Dangos 20 ha? Wakwak Kikik." Ay, hindi man ako naka-update ng Kuya Idol dahil hindi ko man alam.
Hindi, one way ticket 'yon.
Ah, one way ticket.
Ah, one way ticket.
One way ticket. Oh, one way ticket. Ay, kada na, ano, ay, sample, sample. Ayan. Ano?
Hindi pala yun.
Kikik.
One way ticket, yan, sample. Yeah, ngayon nga, para maklaro ng lahat ba?
Sige daw, Ngayon lang ako nakakaano, Dangos.
Sample ba?
Sample.
Ngi. One way ticket ba?
Sample.
Hu!
Ay, grabe naman.
One way ticket ba? One ticket.
Wala na ba ko pag-sample, pagkanta ni Miyagi?
Ganun no. Makay dagan namin nagkamba ning
Siyempre na amin, duha ni Jackie.
Da, marami na kaming nag ano ba?
Mga ka-idol, kakanta nga pala po si Dangos 20 po.
Ayan, ayan.
Subukan natin.
Eh ba?
Tingnan natin, oh.
One way ticket ba?
First time ko
One way ticket to the blue. Taro nga ba?
Sige daw.
Ha?
Giun sa mo pagwakwak ticket ato wakwak kikik na.
Yung pagbigkas niya.
Ah,
Wakwak daw.
Dangos. Sampol naman dyan.
Uy.
Ano yan? Ano yan?